Mga magandang hapon mga kaisda. Kinainan tayo ng selfie so liplipan. Oras natin mga kaisda, alas kwatro bente singko ng hapon. Bale, kinainan tayo ng isang piraso. Di natin na video yung pagsibad. So ayan, yung pataw natin mga kaisda. Yan yung pataw mga kaisda, paikot-ikot. Dinawihan rin. Alas kwatro na ng hapon. Nakakatikim din tayo ng dawi. Mapalag. Dinawihan din mga kaisda. Tayo ng guantes mga kaisda, suot. At masakit sa kamay. Para hindi magasgas ang kamay. Hapon na tayo kinain, alas kwatro na. Isa lang yung sinibad. Pink puti ang kulay ng kinain. Kim din ang pasibad. Bale, may dalawang magkakinainan kanina, yung kapatid ko saka si Nanards. Kaso, yung mga sibad nila puro tanggal. Buti yung sa atin ay sana masampa. Lapit na ito mga kaisda at palatandaan na.
Kinain ay pink puti. Isa lang yung ginawi, isa lang. At mga tatlong araw na rin tayong zero mula ng tatlo, apat na araw na tayong zero mula ng pakasampa ko ng dalawa. Bale, umaga hapon ay nakaubos tayo ng sampung litro ng krudo. Umaga hapon, ang laot. Buti na lang ay bumaliktad na yung hangin. Kanina ay ang lakas ng habagat. Ay bumaliktad na at hindi na habagat yung hangin. Mahina na kasi ang paulihan ngayon ng liplipan mga kaisda. Tsamba-tsamba na lang, tsaga. Tsagaan at tsamba-tsamba na lang. Paswertihay na lang ang nakahuli ng sailfish o liplipan. Ang bato-bato na mga kaisda. Pag liplipan mga kaisda, hindi siya mahirap ipasampa. Di kagaya ng Blue Marlin ay hindi madaling maisampa ang Blue Marlin. Pero ang liplipan o sailfish ay madali lang isampa, lalo na pag maliliit pa. Ang mga kaisda, ang cute. Ano? Oh! <laughs> Ayan, maliit pa mga kaisda. Ah! Ano? Okay kayo. Okay na rin to mga kaisda at may pangkrudo na at pangbigas. Siguro nasa mga sampung kilo pa rin ang laki nito.
Haluin natin mga kaisda, baka matusok tayo. Yan, okay kayo at at paano ay may pambili na ng krudo. Ano? Okay kayo. <laughs> Woo! Sampan natin mga kaisda at mayroon pa tayong kalating oras para mag-trolling. Ito yung pain natin, Rintex. Pink puti ang kinain. Yan, abang-abang.